Hello guys, uh, may share ako sa inyo. Uh, kagabi uh, may gusto mag-open ng account ko. Kaya sinecure ni Meta yung account ko. Uh, ang dami niyang mga tanong kagabi. Kinonfirm niya kung ako ba talaga yon. Uh, ang gagawin natin ay tignan nyo na lang to, wait lang. Panoorin nyo po yung video ko. Di ba marami nag-a-add sa atin at wag natin agad-agad i-confirm yan dahil may mga hacker po pala dyan. Yung mga walang picture yung profile, then pag open nyo, wala ring mga post. Ibig sabihin mga dummy account yan. So, pwedeng pwede kayong ma-hack dyan sa Facebook nyo. Kaya wag na wag nyo mismo, wag na wag kayo agad mag-a-add dyan. Wag nyo i-confirm agad. Check nyo muna kung dummy account sila or hindi. Tsaka nyo i-add kung marami silang post at hindi dummy account yung ano.